So yun mga idol, bali update tayo at narito na ako sa may pamiting. Kaya nga nung sabi ko sa inyo mga lods ay meron ng patawag ng meeting at magkakaroon nga dito ng ayuda.
Wow.
At kahit nga kaunti lang ang ayuda ay kailangan natin pagtiyagaan. At sayang din naman mga idol dahil siyempre bihira yung mga ganitong pagkakataon. Pag namimigay, kailangan tanggapin. Charis. Uy, par baliw.
What?
So bale iniwanan na nga natin yung aking utol doon mga idol dahil kayang-kaya na daw niyang gawain yun na mag-isa dahil nga ilang mga piraso na lang yung ikakabit. So bale sumama uli ako dito sa barangay, dito sa may meeting dahil kinauna ko ng aking isang kapatid. At yun nga, at magbibigay na nga daw ng ayuda ay sayang din. So bale ito na nga yung mga kaganapan mga idol nung makatapos tayong kumuha ng ayuda dahil hindi pa daw nga maibigay ngayon at medyo marami pang asikasuhin papel. So ito na muna yung kaganapan mga lods. <clears throat> So yun guys, bali narito na tayo sa barangay namin ulit. Sa Barangay Magsaysay. Pero Barangay Magsaysay din naman yung pinuntahan natin doon.
Baliw.
So ano lang tayo, nagpunta lang tayo doon at may pamiting nga. Si Dito tayo guys, sa ating tricycle. Ayan oh, nakasabit na. Ayan. So, kinabit na din ng utol ko yung mga margads. Tapos na yung mga margads mga lods oh. Ayan oh. Margad. Tapos yung sa hulihan. Ayan, tapos na rin.
Wow.
Saka yung stainless, kinabit na rin niya. Yung sa huli. So ito na lang pipuntahan natin guys, itong sa likodan dahil ito yung galvanize. Ayan. Bali, hinugasan na natin ng tubig yung margad. Parehas at madumi kanina. Hinugasan na natin yung tubig. Ayan.
Nice.
So hanggang dito na lang muna mga idol. Tayo pababa na doon sa bayan. At hintayin lang natin yung talabing ng tricycle at bubutasan pa. Update na lang tayo guys. Babush.
2,000 years later.
So bali mga idol, ayan, narito na kami sa may labasan ng Inasal dahil nga ginabi na kami pagkakabit ng mga iba pang ikakabit na kagaya ng talabing dahil may mga dumating ang customer doon, mga nagpaayos pa kay Utol at inuna nga niya munang matapos. So bali, kaya nga pala kami lumabas mga idol ay meron nga kaming lakad. So nagpunta kami sa Inasal, tapos nagpunta kami sa may tag ito, sa may diversion mga idol. At nabranyuhan kaagad yung ating bagong gawang tricycle.
Wow.
Pagkatapos naman namin punta sa diversion, nagpunta naman kami dito sa peryahan. At yun nga, nagperya nga yung mga bata. At kaya nga pala kami nagpunta doon at nagkasama-sama kami magkakapatid ay graduation nga para nung bunso namin. Tapos ay di yun. Yun na muna yung ginawang banding ng aking mga utol. At nagkasama-sama kami doon sa tricycle. So bali, nagtataka kayo mga idol at narito na ako sa may, ayan, yung may mga karga, may karga na ako ng ano tawag ito, mga palapa.
Hoy!
Saka mga ano tawag ito, yung kalap, kawayan. Dahil nga tayo ay may doong ano sa ating kubo, doon sa ating cottage mga idol. So ito muna mga idol yung ating kaganapan dito sa pangunguha ko ng kawayan at saka ng mga kalap. So kinabukasan na ito mga idol nung makapag-inasal doon at saka makapagpunta sa diversion, kumain din kami doon, tapos nagperya yung mga bata, sinakay sa sakayan. Tapos ito yung kinabukasan na nga ito mga idol. So ito muna mga kaganapan ng ating pangunguha mga idol. So ayan mga idol, magandang magandang hapon. For today's video ay yan, tayo ay nanguha ng kalap at saka ng mga kawayan. At saka ano yang pagod. Nanguha tayo ng dahon ng niyog. Ayan yung ating tricycle, oh, kargado na. Hindi na tayo nakapag-video kanina. Eh, tayo nga ay nagtudumalit, baka tayo hapunin ng maigi.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Hindi na tayo nag-video. Ayan, update tayo. May karga na tayong mga ano, kawayan, tsaka kahoy na kalap, tsaka yung dahon ng niyog. So dadalhin natin ito doon sa cottage na ating ang ginagawa at nire-repair nga natin mga idol. Yung nakaraang video natin nung next year ay ito. Nanguha na naman tayo. Pero hindi na sa XD3 ang nakasangat. Nakasangat na rin natin. Ang nakasangat na sa atin ay yung ating barako to.
Wow.
Bali, natapos na ng utol ko nga ito. At kinuha na nga natin para tayo may sakyan. Ayan o. So tara mga idol, update na lang tayo doon sa baba. Doon sa ating pagdadala nito doon sa kubo. Doon sa ating pinuntahan yung nakaraan. So tara, let's mga idol. Ayan idol, natakbo na tayo idol. Kargado. Kargado tayo mga lods. Handaan na lang tayo, baka tayo tawag na ito. Bigat. Oh. Ating karga. Oh. Kargado guys.
Baliw.
Tara, let's go. Woohoo! Kapagod mga idol, pangunguha. Grabe. So baka babalik pa tayo dito at mangunguha pa ulit tayo ng mga kalap. Kulang siguro yung ating kalap na mga kinuha mga idol, nagkakaunti pa. Ayan o. So yun guys, mag-update na lang tayo doon sa baba. Babush!
Abangan, thank you for watching. Babush!